Hi friend ko, it's me Larry and welcome back sa ating YouTube channel kung saan sa episode 6 nga ng What's Wrong with Secretary Kim ay talaga namang nag-iwan ito ng super kilig, lalo higit na ang mga kaganapang ipinakita ni Brandon. At sa episode 7 nga ay kaagad na maaabutan ni Brandon sa Secretary Kim. Makikita pa nga niya ito na inaayos ang necktie ni Troy. Si Troy ang makakatulong kay Secretary Kim upang kanyang makilala na ng tuluyan ang nooy munting bata na kinuha ng mga masasamang loob na wala siyang kaalam-alam na ito na mismo ngayon ay si Brandon. Dahil sa si Troy ay nagtatrabaho sa isang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa mga ganong bagay. Parang nasa NBI siya or something like that. Samantala dito, naging katuwiran nga lang ni Brandon kung bakit niya sinundan sa Secretary Kim eh para umano masiguradong ligtas ito dahil sa ayaw niyang merong masamang mangyari dito na tila ba ay ikinakilig naman ito ni Secretary Kim. Sa kabilang banda mula naman sa office, dito nga ay patuloy na nagpapa-impress, nagpapakitang gilas ang katukayo ni Secretary Kim na magiging kahalili niya once na talagang nakapag-resign na siya. At dito ay inayos nga nito yung office ni Brandon. Ginamitan niya ng mga nylon cable tie ang mga wires na ikinagulat naman at lubhang ikinabahala. Kumbaga, traumatic kasi, di ba? Parang may masamang karanasan talaga si Brandon sa bagay na yon nung siya ay bata pa. Dito ay gulat na gulat nga ang naturang lalaki at nagsisisigaw, tinatawag ang pangalang Secretary Kim. Nangako naman dito sa Secretary Kim na di umano ay hindi na umano mauulit ang bagay na yon. Nakaagad naman siyang sinagot dito ni Brandon na aniya, "And how can you guarantee that kung iiwan mo kami?" O diba? Super, super pakonsensya si BMC. Ilan lamang po yan ano, sa mga kaabang-abang na kaganapan sa episode 7 ng What's Wrong with Secretary Kim. Samantala, shoutout po sa ating mga KimPaunatics dyan, sa ating mga kasamahan na talaga namang tumututok sa bagong seryeng ito. Kina Ma'am Marilyn Concepcion Manuel mula po dyan sa Madrid, Spain. Kay Ma'am LB Baruga, Ma'am Elizabeth Mendoza, Kalarki Chica ng Saudi Arabia, Rose Kaliwag, Probinsyano nga State ng India, Wenny Peñamante, Lizelle Pangan, Shana Benjamin, Gloria Catalasan, Louise Joy, Minda Bolor, at kay Ma'am Mercedita Bolanos. Muli po, maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo sa episode 7. Bye!